Pagsisimula ng unang pasukan dito sa Bukidnon National High School, dinagsa ng maraming mga mag-aral at bago pa mag alas sais ng umaga ay marami na ang mga mag-aral na dumating dito sa nasabing paaralan. Bago ang klase ay nagsagawa muna ng isang flag ceremony at orientation sa mga mag-aral. Sa pangunguna ni Ginang Susan S. Olana, Secondary School Principal four ng Bukidnon National High School, kasama ang mga opisyalis ng Division of Malaybalay City at Philippine National Police o P N P, kasama ang mga magulang na naging saksi sa unang pagbubukas ng klase.
I would like to uh, welcome our ten thousand uh, plus <laughs> students. Uh, I could just imagine how the school will be back uh, again na uh, medyo na-miss namin yung mga students eh. Kaya ang ang uh, ano namin is talagang blended learning na approach. Mayroon kaming option one, uh, mayroon kaming option one na yung uh, grade seven, nine at saka eleven should have the person-to-person or yung sinabi nilang face-to-face, eh, hindi naman face-to-face. Yung person-to-person or in-person dito uh, first and second week. And then, sa third and fourth week, naka-distance sila learning. Okay. Pero ang yung isang klase. So, kailangan namin hatiin. So, yung meron ng week one, di ba? At saka week two, yung second batch. So, yun yung option.
Makikita mo sa mga mag-aral ang excitement sa unang pasukan ng kanilang klase. Ayon sa mga opisyalis ng nasabing paaralan, mahigpit pa rin nilang ipinatutupad ang health and safety protocol sa lahat ng mga papasok sa nasabing paaralan. Pipito Artianza, matatag, matapang, matapat.